Mart, mga pare kong peke, good morning everyone. So ngayon mga Mart, mga pare kong peke, pupunta po ako ngayon sa bahay sa Lumina Phase two kasi sobrang tagal ko na po hindi nakakapunta doon. So ngayon, may pagkakataon na po ako ngayon na makapunta at madalaw po yung bahay at tingnan kasi nga po wala pong pasok kasi holiday po dito. Kasi dito po ay uh, Quezon Day. Ayan. Bakos, bakos bukas po ay Lucena Day, kaya po wala rin pa rin po may pasok. Kaya long weekend sa mga taga Lucena at mga taga Quezon. Pero hindi po, pero po yung mga taga hindi Lucena, may pasok na po sila bukas. Yung kagaya ng hindi po pumapasok sa Lucena, sila po yung may pasok bukas. So ayun, nakasakay na po ako sa tricycle mga Mark, mga parehong peke kasi I'm going to Lumina Phase two. Kasi guys, hindi ko na alam kung ano nangyari sa bahay ko doon sa Lumina Phase two kasi nga po ay ang tagal ko na hindi pumupunta doon. So ngayon, ngayon na po yung pagkakataon na mapupuntahan ko siya. Bye-bye mga Mark, mga parehong peke. Update ko kayo pag andun na ako. Mga pare kong peke, andito na po ako sa bahay. So ngayon, isa-surprise ko po si Amanda at saka po si Nikki. So hindi niya kasi po alam na pupunta ako dito. So isa-surprise ko po siya. So yun lang mga Mark, mga pare kong peke, papakita ko sa inyo dito. Dahan-dahan lang po kami. Sisilipin ko lang po sila kung anong ginagawa nila. Ayan po guys. Ayan o, ginagawa. Ayan ginagawa <laughs> nila.
Ano yun?
Anong ginagawa niyo ha? Mga malalandi kayo?
Kayo malandi.
Kala ninyo? Kung ano mga ginagawa ninyo dyan?
Bakit? At sila nagsabi sa'yo pumunta kayo dito. Charot.
Ay, ang gaganda. Ang ganda nito, oh.
Ba't di pa kayo umalis? May kasama ka na ah.
Ay, oo nga, paalis na nga kami. Kami dalawa lang.
O dumaan pa ka dito.
Ay, hindi. May dumaan lang kami dito at kami ay nanggaling ako dyan sa kanluran. Bakit masama bang dumaan dito?
Hindi, kasi bahay mo to. Char.
Ay. Siyempre, kaya dumaan ako dito. Siyempre, nandiyan na pagkakataon ko na ba dumaan dyan. Nanggaling na ako doon. Hindi, dumaan na ako dito. Kasi nga, nag-ano kasi kami sa, di ba, nang alam mo naman, gobernadora, di ba? Ako ano ni gobernadora. Oh. So kami ay may ano muna, bago kami lalayer.
Maaga pa naman.
Ah, ang ganda niya, oh.
Kahit mamaya.
Ang ganda mo.
Kabay baka daw ah. Ah, kabayo.
Alam ko, kabayo. Yan, hindi, kaya kakatayin ng kabayo kasi may ano sa paa. Ayun. So ito po yung aking mga sister, napakaganda nilang lahat. Akala nila ninyo. Ano mga pinagsasabi ninyo, ha? Hindi ko na kayo bibidyo. Sister, at saka ikaw na, Nikki ka, may kasalanan ka sa akin. Alam mo kung bakit anong kasalanan mo? Nagtatampo siya. Dahil sa ginawa mo.
Bakit?
Kasi yun parang lalaki sa kanya, kinain mo.
Kaya nagtatampo si Kit. Eh, alam niya, ang crush na crush niya yun. Eh, gustong-gusto mo naman kainin. Manglalamon ka din eh. Ayan. Ngayon, may nagchat sa akin, poging lalaki. Siya ay nagkakatay ng baboy. Ngayon, malaki na daw ang kanyang biak-biak ang paa. Siya nagpaputs pa. Hintayin ko lang daw yung, yung uh, chat na lang daw niya ako mamaya kasi nasa palengke pa siya. Sabi ko, two hundred fifty yun. Tapos, so, sililinis-linisan mo na lang yung kanyang kuko. Hay ko libre nilinis ng kuko. Lalaki, binata. Okay, may kita kayo. At least may pera kayo.
Kaya nga, hindi ko naman, hindi naman kailangan ng lalaki, pera, pang ng bugon.
Kaya nga, oh. Tapos pagpunta nyo ng Bugon, siyempre, nandun na naman kayo, kikita na naman kayo. Pagbaba nyo dito, wala na naman kayong pera. Kasi binawag nyo na naman doon sa mga lalaki. Oh, di ba?
Ay, bumili sa'yo yun.
Wala nga kami, naglakad nga kami, nakita mo, ah, pawis sa pawis.
Ikaw maniwala ko sa'yo.
Diyos ko, tanong mo, di ba naglakad tayo? Di ba may payong kami, pawis sa pawis kami, oh.
Siyempre, ikaw, gusto mo talaga maglakad kahit may pambayad ka.
Ah, syempre, todo, syempre, todo tipid ako. Kasi kayo, hindi kayo marunong magtipid. Ang ganda-ganda naman dito. Oh, haba na sombrero. Aba, ang ganda-ganda. Bakit pati yun hindi nyo gamitin at ang matanggal na lang ang virus ninyo sa katawan? Ang ganda, di ba? Ay! Bakit may bundok dito?
Hindi na nakalabada.
Bulubulundukin, guys. Diyos ko, awa naman rin mga eri.
Itis pa nga, oh.
Alam mo pa rin yan. Ay, why, why hindi mo dalhin sa bugon at doon ka maglabas sa lagnas?
Yeah. Ano ba doon?
Diba? Ganda-ganda pa man din ito. Kasi kukunin, may kukunin lang ako dyan, sis. Yung white na shoes ko.
Ano dyan?
Yung white shoes.
May sus ka ba rito? Pero mo akin to lahat.
Ay, iba lahat yan. Ay, ngayon, ngayon, ko, ngayon, ngayon ko lang nalaman. Nasa iyo pala lahat yan.
Oo nga.
Ah, yes.
Ito ba? Ito.
Papadala ko kasi sa pamangkin ko. Kuawa naman kasi wala kasi siyang shoes.
Sayang.
Eh, sayang naman kasi kasi naka-stack laang dyan yan, guys. So,
Oo, katulad nito, oh, lumiit na. <laughs> Lakas siya.
oo, kasi na hindi na.
Lumiliit pala siya pag ano.
Pag naiinitan, pero original kasi yan.
Kasi sa kanya yan, hindi na mas, ano, pag, ma, pag di na siya sinusuot, lumiliit.
Mm. Bakla, um, um, original na ano ko.
Bumabata.
Sobrang tagal na niya. Diyos ko, tignan mo naman, hanggang ngayon buhay pa.
Tsaka hindi siya, ano, nadidiya.
Diba? Mm-mm. Diba? Ganyan dapat talaga. Pag bibili ka ng bagay, ay yung tatagal.
Oh, ano pa?
Diba? Pahabang buhay.
Ito?
Bigay mo kay Kit yung isa.
Ito?
Hindi, yung, yung nasa taas.
Ito?
Hindi, yung nasa sunod nung kinawakan mo. Hindi yan. Yan. Ayan. So, yan po si sister. Siya na po ang nagmamay-ari dito. Sister, ba't bum- ano yan? Anong ginawa niyo dyan? Anong lambitin ba kayong dalawa dyan?
Hindi ah. Oh, ano ba?
Eh, ba't nabasag? Guys, basag guys. Oh.
Hindi. Siyempre nag-earthquake.
Ah, nag-earthquake dito?
Alam mo, kulambuyot ka, paano kami kulang? Bakla, eh, gumawa dyan ay ano, hindi talaga matibay yung gawa nila.
<laughs> Oo.
Tsaka, ba't kami gaganyan, gaganyan? Hindi kami mga unggoy.
<laughs> <laughs> Unggoy daw agad.
Siyempre. Na ano lang, hindi maganda gawa tingnan mo, oh, nagpangit na.
Kasi oo, na, ano na, nagbubuka-buka na po guys siya.
Okay na yan kasi ano naman yata, hindi naman yata ang ni Madam eh, di J one ng repair.
Hindi, ito ay papagawa na to. Bibiakin na po yan dito. Pag hindi po dito, doon daw po. Kasi tatanggalin po ito. Itong C R na yan, tatanggalin na lahat yan. Tapos yan, bibiakin po, dire-diretso na ng sister ko yan. Papagawa niya na to. Lahat diretso na. Kasi may family dito na mag-i-stay. Lahat sila.
Ah, yung sa Marinduque.
Yung nanay ko, yes, si Ruth dito na rin. Ayan, kaysa nga naman do, mas masayang. O, diba? Ang ganda talaga nito, oh.
Ganda talaga yan kasi puyat na naman yan.
Diba? Puyat na naman in. Ganda. Ay. But anyway, thank you so much sa inyong dalawa. At binabantay niyo itong bahay na ito. Sana panatilihin niyo laging malinis. Hindi yung pagpasok ay amoy, amoy kiyaw-kiyaw.
Ah, wala. Hindi lang, magulo lang siya.
Ay, bakit hindi niyo kasi ayusin?
Hindi lang kami nakapaglinis pa. Hindi pa nga kasi, ano nga, di ba? Eh, wala.
Ano, hindi pa kayo nakaka-renovate?
No, wala pa lang time kasi ngayon unang-una kami naglapag.
Ay, tara na, let's go.
Tara!
Doon kay Vivian. Ang sarap ng luto nila.
This is
Bilisan niyo na.
Destroy.
Tara na kayo, punta na tayo doon na makakain na kayo. Ayaw niyo ba?
Gisingin mo, kasi yan naman, kasi mabag, ano, kasi anong oras kasi natutulog yan.
Bakla, doon ka na maligo. Kay Vivian, bibili ka na.
Hindi, mamaya pa naman maligot, mamaya pa kung matutuloy, di mamaya pag Ano nga bakla, may make-up, ang bongga kung maganda ka kahit wala makeup-makeup.
Ay, tara na doon kay Vivian. At na kayo makakain kayo. Ayan. So, ayun. Al- alam niyo naman po ako, kahit po ako ay nagagalit sa kanila, hindi ko lang po talaga sila matiis. Sadya lang po talaga silang mga tamad. Magchat-chat po sila sa akin, sis, walang lang, alam ako magdala pa ng pagkain sa inyo. Diba? Pumunta kayo, magkusa kayo, diba? Ang sa akin naman gagaling, ako pa magdadala. Ay, napakaswerte nyo namang dalawa. O kagaya ni Kit, o namamayat. So siya ay sa bahay natulog kagabi. Sabi niya kasi, Ma'am Jana, dyan mo ako tutulog kasi nabibisita siya sa kanilang bahay. Oh, sabi ko, wala namang problema. Ayan. So, but anyway, thank you so much for Kinemerut Pampirut, Miss Amanda. Ay, ang ganda talaga rito. Oh, Diyos ko, nakasitro. Diyos ko, oh, may C R naman. Ba't di sa C R magpalit? Diba?
Mainit kasi doon.
At saka, oh, ang init niya dito sa inyo. Napakainit dito sa inyo. Diyos ko.
Walang ano.
Napakaganda naman ng aking mga frame at talaga naman naka, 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 ano, what do we call that? Naka, yan.
Alas ko yan, ah.
Pa, pa, pwede ko bang makuha yung off lotion ko na yan? Ila-, ilo-lotion ko lang dun sa aking mga anak.
Yan, okay lang ito.
Yes, ito yung off lotion ko para sa aking mga anak. Ito din ay expired.
Ito, painom mo kay Kate.
Ay, hindi yan dito yan. Sa mga kamay nyo yan dito. Para pag may bisita kayo, ay ipaano nyo yan doon sa mga bisita.
Charot lang.
O yan. But anyway, thank you so much. Tara na, let's go. Pare kong pekan dito ako ngayon. Pagkain dito sa bahay ni Amanda. So, dinalaw ko siya. Diyos ko, ganito pala ang buhay nila din. Kawawa naman sila. Para silang mga taga-squatter area. Oh. Pati yung aking carpet ay nandun na Dinumihan na ni Amanda, guys. Sinira na.
Paano? Hindi mo pinalagay doon sa loob?
Ay, hindi man pwede pag ilagay yan doon, Amanda, hanggat kasi malalambot yan.
Alam mo pa.
Kukupas pati siya, kaya hindi ko siya palalagay, guys. So, yun, uh, inaakit ko na sila, guys, kasi syempre wala silang pagkain dito. So, wala pa rin silang tubig. May kuryente po sila dito pero walang tubig. Kasi hindi ko na po talaga, guys, kayang bayaran yung tubig. Inaamin ko po. Kung sila po, kung gusto nila magkatubig sila, sila magbayad. Isipin niyo po magkano po ang tubig na babayaran ko. two three. O saan ko po kukunin ito? Diyos ko naman. Diba, guys? Mm, kaya pasensyahan muna po kami, mga Mart. Yun po guys, ay kasama na po kasi dun yung monthly dues na two hundred. Eh, every month po ay meron. So yun, mga mga pare ko, babay mo, pagtaktak na po ang pawis ko. Mga pare kong peke, kami igag... Sinama ko na sila, kami muna ay magsiservice. Sasama ko sila mag-service kung papaano. Ayan, taga rito yung bata. Ito. Ito sa Black Mamba.
Yung kaibigan niya to.
Yan nga. Yun, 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 di ba may tricycle doon? Nandun. Mm-mm, di ba? Sara, kala mo hindi ko kilala, no? Oh, yun po ang kanyang...
Hindi ko kilala. Amis ko to din.
Naano mo din niya eh.
Kasi hindi, mahirap.
Ah.
Lahat naman niya nakain.
Mahirap.
Ah, mahirap daw.
Pero ano lang, tinginan.
Lakad daw po. Ah, tingin na to the max. Puyat ever. Guys, na-miss ko dito. Ito po ang lungga ni Amanda. Ah.
Itong bahay na ex. Sabi niya.
Ay, ano yung ginagawa niyo doon?
Kila Cheska niya.
Oh. Napunta rin kayo doon kala Cheska.
Bukas daw kasi birthday niya, no?
Nino?
Birthday ng kapatid niya.
Oh, na nga, birthday na ngayon. Anong bukas? Ngayon na, nagkakagantahan na nga.
twenty.
Birthday pala ng kapatid ni Chess.
twenty bukas.
Oo, ngayon na ah.